Kumusta mga kasaliksik? Marami sa mga bagay na bumabalot sa ating mundo ang hindi pa nauunawaan ng karamihan. Minsan ang mga tila ordinaryo at masayang alaga ay nagiging sanhi ng matinding takot at kalungkutan. Mula sa chimpanzee na nagdulot ng isang malupit na trahedya hanggang sa crocodile na nagbukas ng mga tanong tungkol sa kaligtasan ng pagkakaroon ng mga mapanganib na hayop, ay tatalakayin natin ang sampung mga nakakagimbal na kwento ng mga alaga na nagbago ng buhay ng kanilang mga may-ari. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number ten, si Nga Mohammed at ang alagang unggoy. Sa Malaysia, kilala ang mga unggoy sa kanilang kakayahang mangolekta ng niyog. Kaya naman ang seventy-two-year-old na si Nga Mohammed ay nagtangkang sanayin ang kanyang alagang unggoy upang gawin ang parehong gawain. Ngunit sa kasamaang palad, ang sinasabing simple at walang masamang layunin na pagsasanay ay nauwi sa trahedya. Habang tinuturuan ng unggoy, bigla itong naging marahas at umatake kay Nga. Isa sa mga kagat ay tumama sa kanyang pulso, napinsala ang isang mahalagang ugat at naging sanhi ng mabilis na pagdurugo na nauwi sa kanyang kamatayan. Narinig ng anak ni Nga, si Mod Zakaria Ngar, ang ingay at agad na pumunta sa lugar. Ngunit nang kanyang lapitan ang walang malay na katawan ng ama, siya naman ang inatake ng unggoy at kinagat sa leeg. Sa takot at gulat, sumigaw si Zakaria na nakakuha ng pansin mula sa mga kapitbahay. Dumating ang mga autoridad upang hanapin ang unggoy at sa tulong ng Malaysian Department of Wildlife, na-tranquilize ito at tuluyang inalis sa lugar. Hindi man kumpirmado, malamang na na-euthanize ang unggoy dahil sa agresibong pag-uugali nito. Ang trahedya ay nag-iwan ng aral tungkol sa potensyal na panganib ng mga hayop na hindi lubos na sanay sa ganitong uri ng gawain. Number nine, si Pam Weaver at ang alagang camel. Isang kakaibang trahedya ang nangyari noong two thousand seven nang ang Australianang si Pam Weaver ay mapatay ng kanyang alagang camel, isang hayop na binigay sa kanya bilang regalo sa kaarawan. Sa halip na magdulot ng saya, ang camel ang naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Habang nasa kanyang bakuran, biglang naging agresibo ang camel. Tinulak siya pababa at nadaganan ng mabigat nitong katawan. Agad siyang isinugod sa ospital, ngunit sa kasamaang palad, hindi na siya naisalba mula sa kanyang mga natamong pinsala. Ang camel, na dati nang kilala bilang maamo at pamilyar kay Pam, ay nagpakita ng hindi maipaliwanag na marahas na pag-uugali. Ayon sa mga eksperto, maaaring stress o pagkabahala ang nag-trigger ng ganitong asal. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng diskusyon tungkol sa kaligtasan ng pag-aalaga ng malalaking hayop tulad ng camel sa mga tirahan ng tao. Bagamat ang pagmamahal ni Pam sa mga hayop ay hindi matatawaran, ang trahedyang ito ay nagsilbing paalala sa panganib ng pagtatangkang gawing alaga ang mga hayop na likas na ligaw.
Number eight, si Ronald Hook at ang Monitor Lizards. Noong two thousand two sa Delaware, isang malagim na insidente ang nangyari nang ang forty-two-year-old na si Ronald Hove ay mapatay ng kanyang alagang monitor lizards. Si Ronald ay kilala sa kanyang malalim na pagkahilig sa mga reptilya, kabilang na ang malalaking monitor lizards na kanyang inalagaan sa loob ng maraming taon. Sa araw ng insidente, natagpuan siya ng kanyang asawa sa bahay. Wala ng buhay at may malulubhang sugat na dulot ng mga monitor lizards. Ang mga monitor lizards na kayang lumaki ng hanggang ten feet ay likas na mabagsik kahit hindi karaniwang nananakit ng tao. Pinaniniwalaang maaaring nagkaroon ng tensyon o maling kilos habang pinapakain ni Ronald ang kanyang mga alaga, dahilan upang sumiklab ang likas na agresyon ng mga ito. Ang trahedyang ito ay nagsilbing babala sa panganib ng pag-aalaga ng mga exotic na hayop, lalo na sa mga hindi bihasa sa tamang paraan ng paghawak at kaligtasan. Kasunod ng kanyang kamatayan, nirepaso ng Delaware ang mga regulasyon ukol sa pag-aalaga ng mga mapanganib na hayop upang maiwasan ang ganitong trahedya. Number seven, si Marvin Hajos at ang alagang kasowari. Noong two thousand nineteen, isang kakaiba ngunit nakakagulat na insidente ang naganap sa Florida nang ang seventy-five-year-old na si Marvin Hajos ay mapatay ng kanyang alagang kasowari, isang malaki at mapanganib na ibon na kilala bilang World's Most Dangerous Bird. Si Marvin, na matagal nang nag-aalaga at nagpaparami ng kassowaris, ay napaulat na nahulog malapit sa isa sa kanyang mga alaga. Biglang umatake ang ibon gamit ang malalakas nitong paa at razor sharp claws na naging sanhi ng kanyang agarang pagkamatay. Ang kasowari, na may taas na hanggang six feet at timbang na umaabot sa one hundred thirty pounds, ay may kakayahang magdulot ng malubhang pinsala sa isang iglap. Sa kabila ng bihirang insidente ng pag-atake sa tao, ang trahedyang sinapit ni Marvin ay nagbigay diin sa panganib ng pag-aalaga ng ganitong uri ng ibon. Ang insidente ay nag-udyok sa lokal na autoridad na paigtingin ang mga regulasyon sa exotic pets, partikular na sa mga hayop na may likas na agresibong ugali. Number six, si Marius Els at ang alagang hipo na si Humphrey. Noong two thousand eleven, ang South African na magsasakang si Marius Els ay napabalitang nasawi matapos atakihin ng kanyang alagang hippopotamus na si Humphrey. Si Humphrey, na tumimbang ng humigit kumulang one thousand two hundred kilograms ay inalagaan ni Marius mula noong ito ay isang guya pa lamang matapos itong maligtas mula sa baha. Naging tanyag ang kanilang kakaibang relasyon at madalas na ipinagmamalaki ni Marius ang kanilang koneksyon sa mga larawan at video na nagpapakita sa kanya na nakasakay sa likod ng hayop. Sa kabila ng mga babala ng kanyang mga kapitbahay at wildlife experts tungkol sa pagiging agresibo ng mga hipo, nanatiling kumpiyansa si Marius sa kanilang pagkakaibigan. Sa kasamaang palad, dumating ang araw na nagbago ang ugali ni Humphrey. Umatake ito at pinatay si Marius sa isang malagim na pangyayari malapit sa ilog. Ang insidente ay nagbigay liwanag sa peligro ng pagtatangkang gawing alaga ang mga hayop na natural na mapanganib. Pinatunayan nito na kahit gaano kalapit ang relasyon ng tao sa ligaw na hayop, ang likas nitong ugali ay maaaring lumabas sa hindi inaasahang pagkakataon. Number five, si Terry Vance Garner at ang alagang mga baboy. Noong two thousand twelve, isang nakakagimbal na insidente ang nangyari sa Oregon nang ang sixty-nine-year-old na magsasakang si Terry Vance Garner ay mapatay ng kanyang mga alagang baboy. Si Terry ay kilala sa pagiging maalaga at mabait sa kanyang mga hayop. Ngunit isang araw, hindi na siya bumalik mula sa pagpapakain ng kanyang mga alagang baboy. Nang hanapin siya ng kanyang pamilya, natagpuan nila ang ilan sa kanyang mga labi, kabilang ang kanyang mga pustiso, malapit sa kulungan ng mga baboy. Pinaniniwalaang maaaring nadapa o nagkaroon ng medical emergency si Terry sa loob ng kulungan, dahilan upang atakihin at tuluyang kainin siya ng mga baboy na bawat isa ay tumitimbang ng humigit kumulang seven hundred pounds. Ayon sa mga eksperto, ang baboy, kahit domesticated, ay maaaring maging agresibo kapag gutom o na-stress. Ang insidente ay nagdulot ng diskusyon sa panganib ng pag-aalaga ng malalaking hayop, lalo na sa mga sitwasyon kung saan ang tao ay nag-iisa at walang proteksyon. Number four, si Mark Vogel at ang alagang exotic pets. Noong two thousand four sa Dortmund, Germany, isang malagim na pangyayari ang tumapos sa buhay ni thirty-year-old Mark Vogel. Nakilala sa kanyang koleksyon ng mahigit dalawang daang exotic pets. Sa kanyang apartment na kahawig ng isang mini jungle, inalagaan ni Mark ang mga nakakatakot na hayop tulad ng black widow spiders, venomous reptiles, at tarantulas. Bagamat bihasa siyang humawak ng mga hayop na ito, isang black widow spider ang sumakit sa kanya, dahilan ng kanyang kamatayan. Nang matagpuan ng mga pulis ang kanyang katawan, ito ay napapalibutan ng kanyang mga alagang hayop na tila nagpipiesta sa kanyang mga labi. Ang eksena ay lalo pang nagpakilabot dahil sa libo-libong termite at insektong gumagala sa paligid ng kanyang apartment.
Ang trahedya ni Mark ay naging babala sa panganib ng pag-aalaga ng mapanganib na hayop sa isang confined space. At ang eksenang natagpuan sa kanyang tahanan ay nagbigay ng hindi malilimutang imahe sa mga autoridad at komunidad. Number three, si Paul McDonald at ang alagang usa. Noong two thousand nineteen, ang Australianong magsasakang si Paul McDonald ay nasawi matapos siyang atakihin ng isang hybrid na usa, na kilala bilang wapiti, na kanyang inalagaan sa loob ng maraming taon. Ang hayop na karaniwang maamo ay nagpakita ng agresibong pag-uugali dahil sa mating season o rutting, isang panahon kung saan tumataas ang testosterone levels ng mga lalaking usa, nagdudulot ng pagiging teritorial at mapanganib. Sa araw ng insidente, si Paul ay nagpapakain sa hayop nang bigla itong umatake. Narinig ng kanyang asawa at anak ang gulo at agad na tumakbo upang tumulong. Sa kasamaang palad, nasugatan din ang kanyang asawa habang tinutulungan si Paul. Ngunit nakatakas ang kanilang anak upang humingi ng tulong. Sa kabila ng mabilis na pagdating ng paramedics at pulis, hindi na nailigtas si Paul. Ang hybrid na usa ay kinailangang barilin upang maiwasan ang karagdagang pinsala. Ang insidente ay muling nagbigay diin sa panganib ng pagtatangkang gawing alaga ang mga hayop na may likas na mapanganib na ugali, lalo na sa panahon ng kanilang mating season. Number two, si Charla Nash at ang alagang chimpanzee. Si Charla Nash ay isang ordinaryong babae na naging biktima ng isang matinding pag-atake mula sa isang alaga niyang chimpanzee na tinatawag na Travis. Ang chimpanzee na pag-aari ng kanyang kaibigang si Sandra Herald ay lumaki mula pagkabata na kasama ang mga tao at hindi pa nagpakita ng anumang agresibong ugali. Isang araw nang magkausap sila ni Sandra, tinawag siya ni Sandra upang tulungan ang chimpanzee na si Travis na tila nagiging agresibo. Subalit pagdating ni Charla, hindi ito nagpakita ng pagmamahal at inisip na isang banta si Charla, kaya't naglunsad ito ng isang brutal na pag-atake. Sa kabila ng pagsubok ni Sandra na pigilan ang hayop, pumutok ang galit ni Travis at ginulpi si Charla. Tinanggal nito ang kanyang mga kamay, ilong, mata at labi na nagresulta sa matinding pagkasira ng muka at katawan ni Charla. Kinailangan siyang isailalim sa isang face transplant noong two thousand eleven at naging advocate para sa mas mahigpit na regulasyon sa pag-aalaga ng mga exotic pets tulad ng chimpanzees. Ang insidenteng ito ay nagbigay diin sa mga panganib ng pagtatangkang alagaan ang mga wild animals na maaari ring magbago ng ugali sa hindi inaasahang pagkakataon, kahit pa ang mga ito ay lumaki sa ilalim ng pag-aalaga ng tao.
Number one, si D Z two O at ang alagang crocodile. Ang pinaka-horrifying na kwento sa listahan ay ang trahedya na nangyari kay D Z two O, isang head ng isang pearl farm laboratory sa North Sulawesi, Indonesia, na pinatay ng kanyang alagang crocodile na si Mary noong January two thousand nineteen. Si D Z, na nagtatrabaho sa isang pearl farm, ay inaalagaan si Mary, ang isang crocodile na may habang humigit kumulang four point four meters. Sa araw ng insidente, iniulat na si D Z ay nalunod o nahatak sa enclosure ng crocodile. Marahil ay aksidenteng nahulog o hinihila ng hayop gamit ang malakas nitong buntot. Nang matuklasan ng mga kasamahan ni D Z ang insidente, nakita nilang may mga bahagi ng katawan ni D Z na halos nalunod na, kabilang ang isang kamay at ang malaking bahagi ng kanyang abdomen. Ang insidente ay nagdulot ng matinding shock sa lokal na komunidad at nagbigay diin sa mga panganib ng pag-aalaga ng mga mapanganib na hayop tulad ng mga crocodile. Ang mga autoridad ay nagsagawa ng isang tatlong oras na operasyon upang makuha ang crocodile at tiyaking hindi na ito makapagdulot ng pinsala. Ang trahedyang ito ay nagbigay liwanag sa mga isyu tungkol sa kaligtasan at legalidad ng pagkakaroon ng ganitong uri ng hayop sa isang residential o commercial na lugar.